Na-detect po kasi yung sakit ko lahat nung nanganak po ko sa bunso ko. Na-detect po yung diabetes ko, tapos yung komplikasyon ko sa mata.
Ang dating SAP or Special Assistant ni Pangulong Duterte. Let us now welcome our beloved Senator, no other than Mr. Malasakit himself, Senator Christopher Lawrence Kuya Bong Go!
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan ko.
Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito.
Kaso yun, sinabi sa amin ng doktor na ilapit nga sa Malasakit Center. Tapos, nilakad ng asawa ko yun. Kasi wala talaga kaming kapera-pera nun dahil yung asawa ko hindi makapagtrabaho dahil nagbabantay sa akin.
Ako ang chairman ng Committee on Health and Sports sa Senado. Tatlo ang aking naging prioridad: Malasakit Center, Super Health Center, at ito pong Regional Specialty Center. Para po yan sa Pilipino.
Siyempre kuya, masaya ako. <laughs> Wala akong babayadan eh. Zero-zero talaga, as in lumabas ako ng ospital, wala akong binayaran, wala. Senator Bong Go, thank you kasi nagkaroon ka ng programa na ganyan para sa mga emergency na wala talagang pambayad sa ospital, sa gamot, ganun. Salamat po. Kasi siya lang yata nakaisip ng ganun eh.
Kay Senator Bong Go po, sir, maraming maraming salamat po sa inyong programa. Marami po kayo natutulungan na kagaya kong mga may sakit, may karamdaman, na umaasa po sa inyong malasakit. Kaya po, maraming maraming salamat po, Senator Bong Go.
Salamat sa mga taga-Pasig. Mahal na mahal ko kayo rito.
Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.